May kung anong nakakainis sa pag-uwi sa bahay matapos ang mahabang araw ng trabaho at makita ang mga kaibigan na nakikipagtawanan at nakikipaglaro ng chess sa babaeng kinamumuhian yata kahit ang kanyang anino. Sandali! Ulit! Ulit! Madaya ka! Plinano mo yun! Mapupula ang mga pisngi ni Jen at may kinang din sa mga mata nito. Malayong malayo ito sa babaeng gusto siyang buhusan ng kumukulong espresso kaninang umaga. Mukha itong commercial model ngayon ng effortless beauty. That was Jen, alright. Bright and laughing in her old shirt and tattered shorts. She was beauty in its most artless form. Dumako ang mga mata ni Dustin sa makinis nitong leeg at nakahantad dahil sa nakapusod nitong buhok. Ilang hibla ng kulot nitong buhok ang nakawala sa pusod at lalo noong pinatingkad ang pagkaputi-puting balat ng dalaga. Of course, I planned it. It's called chess. You're supposed to plan your moves. Those are basic moves, Jen. Hindi ka pa kasi marunong kaya naisahan ka niya. Trust me. Hindi magaling maglaro si Manuel. Hey! Tinadyakan ni Manuel ang upuan ni George at tumawa ang huli. Nakasimangot na ipinatong ni Jen ang mga braso nito sa kitchen table. Four moves tapos checkmate na. Madaya yun. Tumunog ang cellphone niya sa bulsa at napalipad ang tingin ng tatlo sa kanya. Kanina ka pa? Narinig niyang tanong ni Manuel. Hindi niya ito pinansin at dinukot ang phone sa bulsa. Text message yun galing sa kanyang assistant na nagsasabi na na-email na nito ang report na kailangan niya. Niligpit ng mga ito ang chessboard. Tumayo si Manuel at binuksan ang ref. 4 pa lang ah, maaga pa. I wanted to go home early because I had a feeling someone didn't do what they supposed to do. Pinukulan niya ng tingin si Jen pero inosente lang itong kumurap. Have you brought everything you need? You gave her the credit cards? Of course. Sabi ko sa kanya, umalis na kami kanina. Kaya lang sabi niya mamaya na raw. Matalim itong pinukulan ng titig ni Jen na parang sinasabing ito ay traidor. Get dressed. We're going shopping now. Saan ba tayo pupunta? Dapat sina Manuel na lang ang pinasama mo sa akin. Nakalimutan ko lang naman talaga mag-shopping eh. I don't trust those guys to do what they're supposed to do when it comes to you. They're too lenient. We're getting help from an old family friend to help you buy clothes and other things you need. Pasensya na. For what? Kunot noong sinulyapan siya ng lalaki. Umuulan sa labas pero nakasilip pa rin ang panghapong araw. Sa malamlam na loob ng sasakyan, mukha itong gininto ang Diyos na hinahagkan ng naghihingalong liwanag.
Dapat kasi nag-shopping na kami ni na George kanina. Sorry dahil naabala ka pa ngayon. Sorry ha. Don't worry about that. What did you do the whole day? Naglinis ako ng bahay. And why did you do that? We have cleaning staff. Alam ko, pero gusto ko lang may gawin. Saka mabilis lang naman. After lunch, niresearch ko yung papa ko sa internet. Eh, hindi maganda yung reputasyon niya. Don't believe everything you read on the internet. The media writes anything that would sell. Tumango siya. Pero may alam ka ba sa mga yon? Yung mga case sa kanya. Kilala mo ba yung babae doon? Pati yung case sa pagnanakaw. Ano yun? Yung tungkol sa kaso sa kanya at sa asawa niya. May alam ka ba doon? Sabi ng nurse, niloko daw nila siya. Sabi nila, tutulungan nila na makapagtrabaho sa Canada. Pero pagdating doon, ginawa siya katulong. Tapos pinalabas pang may malaking utang siya sa kanila. Ano yun, Dustin? Don't think about it too much. Not everything the media says is true. Matigas na sambit nito. Not everything, but some things were true. Ganun ba yun? May tumawid na batang may kargang sanggol sa harapan nila at kinatok nun ang kotse sa kanilang harapan. Kumirot ang kanyang dibdib. Madumi at sira-sira ang damit ng batang lalaki. May lumapit na pulis sa bata at tila pinagalitan ito. Nagulat siya nang may bumusinang malakas sa likod nila. Doon niya napansing green light na pala, pero hindi pa sila umaandar. Napabaling siya kay Dustin at nakitang nakatitig din ang binata sa pulis at sa batang palaboy. Okay ka lang? Yes. Naalala ni Jen ang ekspresyon nito kahapon nang tulungan nito si Carlo. Ganon din ang itsura nito ngayon. Pinili niyang tumahimik na lang ulit. Siguro sumasakit na ang mga mata ni Dustin sa itsura niya, kaya atat na atat nitong bilhan siya ng mga bagong damit. Sa isang banda, hindi naman niya ito masisi. Alam niyang mukha naman talaga siyang basura. Isn't she beautiful? Para siyang painting na ibinalandra ng nakatatandang babae. Tinabing nito ang buhok ni Jen sa isang balikat upang ilantad ang kanyang hubad na likod. Uminit ang kanyang mga pisngi. Pwede po bang mag-jacket? Dramatikong napasinghap ang nakatatandang babae. No! You have such beautiful skin. You have a flaunt that gorgeous skin. When I was your age, men drooled whenever I walk by. Maganda pa rin po kayo. Oh, isn't she such a sweetie? Nakatayo ang binata sa tabi ng isang rack ng mga bestida. Para itong madilim na aparisyon sa gitna ng mga lace at pastel dresses sa loob ng butik na yon. Akala ni Jen intimidating ito sa simpleng t-shirt at pantalon. Pero ngayong nakasuot na ito ng polo, coat at tie, tila ito isang puwersa na naglalabas ng sarili nitong magnetismo.
Lumalim ang kunot ng binata habang sinisipat siya. Nagsisimula na siyang mailang. Umiinit ang balat niya sa pagtitig nito. Lalong nagsalubong ang mga kilay nito nang mapadako sa kanyang dibdib. She's right. She needs a jacket. Nonsense! Such gorgeous body and such gorgeous skin. Hindi yan tinatago ng jacket, o ng shawl, o ng scarf. You got it. You flaunt it. Remember that, dear. Now, let's do your hair and makeup. We have to hide those bruises. Oh, such a beautiful skin. Masama ang tinging binalingan nito si Dustin. Sigurado ka bang hindi ikaw may gawa nito, ha? Siya ang mabilis na sumagot. Hindi po. Joke lang yun, dear. Mahina siya nitong tinapik. Matagal ko nang kilala yang si Dustin. 10 years old pa lang yata at uhugin pa kilala ko na. Auntie. Tila nakakain ng sili ang binata. Mabuti at dito ka niya naisipang dalhin. Wala naman niyang alam sa fashion ng babae. Ganon din sina Manuel at no offense, pero mukhang wala ka ring taste sa fashion. Bahagyang kumibot ang ilong nito na tila ba nakaamoy ng hindi maganda. Napangiti si Jen. Pinapikit siya nito at naramdaman niya pagdampi ng basang sponge sa mukha. Oh, see? Nanlaki ang mga mata niya. You've got great genes, darling. Ba't di ka sumubok magmodelo nung mas bata ka pa? 26 is a little too old now. You should have started when you're 15 or 16. Pwedeng-pwede ka maging angel sa mga Victoria's Secrets. Hindi ito masyadong narinig ni Jen. Mangha lang siyang nakatitig sa salamin. Nagmagic ba ito? Aunt Claire, it's already 8 o'clock. We haven't eaten dinner yet. O siya, nag-aalburutan na yang si Dustin. Let's see, nabili na ba natin lahat? Jeans, shirts, blouses, summer dresses, formal dresses, nighties, cosmetics, bags, shoes. Are you sure hindi mo kailangan ng gowns? Mabilis siyang umiling. Hindi po. Well, that's it. I've never had this much fun in a long while. Yung mga anak ko kasi puro lalaki din. Pati mga apo ko, mga lalaki din. Wala akong mabihisan. Si Melissa naman halos kagaya rin ni na Dustin. Mabait naman si Dustin. Pagpapasensyahan mo na lang minsan kung may mga mood swings. Nahawa lang yata kay Gregorio. Gregorio? Yung lolo nila, kaibigan ng asawa ko. Maswerte si Gregorio sa batang yan. Napakatalino. Hindi man siya pinalad sa anak niya. Pinalad naman siya sa apo niya. Sakit sa ulo talaga si Rosana. Hindi na nga matalino, ang dami pang bisyo. Sinabi ko na sa kanyang itigil ang pagsusugal sa kasino. Ay, that girl! Napatango na lang siya.
Have fun tonight, okay? Kinabahan si Jen. Tonight? Saan ba sila pupunta ngayong gabi? Binuksan nito ang pinto at iginiya siya paglabas. Alangan siyang napatitig kay Dustin. Hindi nagbago ang ekspresyon nito nang makita siya. Gustong kurutin ng dalagang sarili. Ano ba ang inaasahan niya? Binalingan nito si Mrs. Punzalan. Thanks, Aunt Claire. Are you sure you don't want to join us for dinner? No, no, no. Go! Have fun. Ipapadala ko na lang yung mga pinamili sa unit mo, okay? No, we'll bring it with us. No need. Hindi mo kasama si Samuel. Abala pa yan. I'll deliver it myself. In fact, ngayon pupunta na ako doon kasama yung mga pinamili. You two can go have your dinner. Hinawakan sila nito sa likod at tinulak palabas ang boutique nito. Nang nasa entrance na sila ay bumulong si Aunt Claire sa kanila. Just be safe, okay? No unplanned babies before marriage, okay? You are such a sweetie. Jen dear, don't tell me you're still a vir... Thank you for everything, Auntie. Akala ko ba kakain tayo? Ba't parang residential building to? Relax. There's a restaurant on the second floor. Inilapat ni Dustin ang palad sa kanyang likod at tila muntikan na namang mapatalon si Jen. Pumasok sila sa elevator. May mga kasabay sila kaya kailangan nilang umurong sa gilid. Hinawakan siya nito sa balakang para alalayan siya. Careful! Okay lang ako. Tumango ang binata at inalalayan siyang maglakad. Hindi niya alam kung paano bigkasin ang pangalan ng restaurant na yon. At lalong hindi rin niya alam kung paano bigkasin ang mga pagkain sa menu. Hindi yun mga English, sigurado siya. Pagkaupo na pagkaupo nila, lumabas ang chef para i-welcome sila. Kilala pala ito ni Dustin. Hindi malasahan ni Jen ang pagkain. What's wrong? Katatapos lang ng second course nila o pangatlo na ba yun? Ba't ba ang dami nitong in-order? Wala, okay lang ako. Lumabas ulit ang chef kasama ang susunod na dish at pinilit niyang magmukhang masigla. You're not eating much again. What is it, Jen? Nagulat siya sa tigas ng boses ni Dustin. Ninenerbiyos siyang napatitig dito at nakitang may nagbabadyang unos sa mga mata ng lalaki. What is it? You don't like the food? Do you want to leave? Nataranta siya. Nanlaki ang mga mata niya at bumuka ang bibig. Pero dumating ng chef. For our next course. Ian, can you give us a moment, please? Of course. Magalang nitong inihain ang mga pagkain. Pakiramdam ni Jen, puputok na ang ugat niya sa noo sa pagbasa ng pangalan nun. Enjoy your meal! Parang gusto niyang tawagin pabalik ang chef nang tumalikod ito. You don't like it here? Hindi, okay lang. Naninibago lang ako. Let's find another place. Dustin, okay lang talaga. Is everything okay with the food? Yeah, everything's wonderful, as always. Something just came up lang, and we have to leave.
It's wonderful meeting you, Jen. I hope you'll come visit us again. Salamat po. Hindi siya umimik kahit nasa elevator na sila. What's wrong? What's wrong? Gusto niya itong tapakan sa inis. Mamaya na. Ani Jen. May mga kasama pa rin sila sa elevator at wala siyang balak mag-iskandalo. Kumunot ang noo ng binata sa magkahalong pagtataka at pag-alala. Gusto niya itong sigawan sa frustration. Tell me what's wrong. Pwedeng mamaya na lang sa bahay? Hindi maganda magtalo kapag nagmamaneho. You're angry with me? Ay, hindi. Pinukulan niya ito ng masamang tingin. What did I do? Pwedeng mag-drive ka na lang. Mamaya na tayo mag-usap. No, we're talking about this now. Siguro pagod lang si Jen. O siguro talagang naiinis na siya. Napakawalang alinlangan nun, puno ng kumpiyansa at otoridad na para bang wala itong pakialam kahit magunaw pa ang mundo. Basta pag-uusapan nila ngayon ang gusto ng lalaki. Yan! Naiinis ako sa'yo kasi ganyan ka. What? What did I do? Pinipilit mong gusto mo. What did I do? When did I do that? Ngayon, kanina lagi. Buy clothes, eat more. Put more milk in your coffee. Let's leave this place. Let's talk about this now. Parang hari ka kung mag-utos. At kanina, ang loko-loko mo kay Chef. Pwede namang hintayin mo na lang siyang matapos magsalita bago tayo mag-usap. Pero pinutol mo pa siya ng ganun. You're overacting. That's not rude. I just don't like beating around the bush. Umiling siya, nagngangalit ang ngipin. Overreacting? Pasensya na ha. Hindi ako masyadong naturuan ng good manners and right conduct ng mama ko. Pero naturuan naman ako ng mama ni Erica. At sa turo niya, kapag may nagsasalita, hindi mo dapat pinuputol. Lalo na kung pinagsisilbihan ka nun at ginagawa lang niya yung trabaho niya. At malala ron, kilala mo yung taong yun. Yun nga yun, kilala ko siya. Kilala niya ako. Hindi yun ma-offend ng ganun kadali sa akin. Hindi mo naiintindihan. Ano? Anong hindi ko naiintindihan? Hindi mo naiintindihan yung kailangan mong makibagay sa ibang tao. Hindi mo naiintindihan yung masamang pakiramdam na pinag-uusapan at pinagtitinginan ka ng iba. Wala ka naman kasing pakialam. Bakit nga ba? Si Dustin ka. Kung ayaw nila sa'yo, o naiinis sila sa'yo, o nababastusan sila sa'yo, problema nila yun, di ba? Siguro nga wala ka namang ginawa talaga masama. Nagiging sobrang diretsa ka lang. Hindi ka lang sensitibo sa mga mababaw na sinasabi ng ibang tao. Pero hindi kasi lahat kagaya mo. Hindi kasi lahat kasing confident mo. Hindi lahat kayang baliwalain lang yun. Hindi mo naiintindihan yun.
Gusto niyang sumigaw nang maramdamang naiiyak siya. Ang babaw-babaw niya. Bakit ba siya nagpapaapekto sa maliliit na bagay? Pero masama talaga ang kanyang pakiramdam. Bumalik sa isipan ni Jen ang tingin ng mga tao sa restaurant. Pakiramdam niya naaamoy ng mga ito ang masangsang na kanal sa tabi ng bahay nila. Na kahit anong ligo niya, nakadikit pa rin sa katawan niya ang amoy ng buhay na kinalakihan niya. Inis niyang pinunas ang mga mamunting luha. Sorry, kung ano nang sinabi ko. Sige na, umuwi na lang tayo. Hindi umimik ang binata. Hindi rin pinaandar ang kotse. Pero ramdam niya ang pagtitig nito. Ang mabigat na paghinga, pero hindi niya pinansin. I'm sorry. Paos na usal ni Dustin. Hindi siya umimik. Pinikit niya ang mga mata at lalo siyang sumiksik sa gilid ng pintuan. Matapos ang ilang sandali, narinig niyang binuhay nito ang makina ng sasakyan. Anak ng bayaran! Anak ng bayaran! Sabihin mo sa amin kung saan niyo tinago. Parang pusa, gusto ko yan ah! Ikaw ang malas sa buhay ko. Pareho kayo ng tatay mo! Kailangan ko ng pera, Jen. Kailangan mo akong bigyan ng pera. Huli na to. Anak, sige na, tulungan mo ako. Jen, yung mama mo tumalon sa tulay! Jen! Jen! Humahagulhol siyang nagmulat at agad siyang nabalot sa isang mainit na yakap. It's just a dream. Umiiyak siyang yumakap din dito. Shh! Panaginip lang yon. Dito ka muna, please. Dito ka muna. I'll stay. I won't leave. I'll never leave. Sorry ah, pasensya ka na. Hindi naman ako laging ganito. Pagod lang siguro ako nitong nakaraang mga gabi. Gusto mo bang magpakita sa mga therapist to help you with your dreams? They could prescribe. Wag na. Alam ko naman kung bakit ako binabangungot. Mawawala rin to. Hayaan mo na. Dustin, kanina, sorry. No. Ako ang dapat mag-sorry. I was insensitive. Wag. Naiiyak ulit siya. Tama ka. Nag-overreact lang ako. Ang bait-bait mo sa akin. Ang dami mo nang naitulong sa akin. Huwag kang mag-sorry, please. Don't cry, please. Don't cry. I won't say sorry, but I know I can be aggressive and persistent at times. But when I get too forceful, tell me. I won't mind. Tell me if I'm pushing you too far. Tell me if you're angry and annoyed with me. I'm not good at reading people's emotions, Jen. And I can get insensitive sometimes, so please, tell me if I'm being an ass, okay? Kumibot ang labi nito at sinundan ng isang daliri nito ang linya ng kanyang kilay. Sasabihin ng matanda na masyado kang mabait. Matanda?
Marahil ay imahinasyon lang niya, pero parang nanigas ang katawan ni Dustin. Hinagkan nito ang kanyang noo. I'll tell you some other time. Get some sleep. We have an early flight tomorrow. Dustin? Hmm? Salamat sa lahat ah. Hindi ito umimik at akala niya ay nakatulog na ito. Tuluyan siyang humilig sa matigas na dibdib ng binata. Jen? Hmm? Naiintindihan ko yung sinabi mo. Tila galing sa malayo ang boses ni Dustin. Alin? Yung pinag-usapan ka ng ibang tao. Yung pakiramdam na out of place ka. Alam ko yun. Mahirap lang ang mga magulang ko. Sa Tondo kami nakatira noon at nangunguha lang sila ng basura. Napakurap siya. Ha? Surprise ha? Namatay sila nung 8 years old ako. Nung nasunog yung barong-barong namin. Tumira na ako sa kalsada at natuto akong magnakaw pagkatapos nun. Tapos, isang araw, may matandang lalaki akong ninakawan ng wallet. Pakiramdam ko nakajackpot ako kasi mukhang mayaman yung matanda. Kaya lang nahuli ako ng mga pulis. Nabugbog ako. Akala ko nga nun mamamatay na ako. Pagkakitong tumawa at may kumurot sa kanyang dibdib, nakita ni Jen sa isipan ang mga sinabi nito. Hinabol ng mga pulis, binugbog. Hindi bago yun sa kanya. Maraming ganun sa lugar nila. May kasalanan ang mga bata, pero ang makitang puro pasa ang isang paslit. Hinaplos ng hinlalaki nito ang kanyang pang-ibabang labi. Doon niya namalayang nanginginig ang mga yon. Don't look so horrified. I deserve the beating. Hindi. Hindi pa rin dapat. I know, I know. Thank you for the understanding and thank you for the compassion. Thank you for being like the old man. Yung matandang ninakawan ko, dumating siya at pinahinto yung mga pulis. Tapos sabi niya, hindi ko naman ninakaw yung wallet niya. Binigay daw niya yun sa akin. Ang corny niya, di ba? Gagawa lang ng kwento, hindi pa yung kapani-paniwala. Pero niligtas niya ako, Jen. Binago niya ang buhay ko. Kinuha niya ako. Pinagamot niya ako sa hospital. Binihisan, pinag-aral. Ako ngayon si Dustin Chong dahil sa kanya. Umiyak si Jen. Hindi niya mapigilan. Lumangoy sa kanyang isipan ang mga sinabi nito at naalala niya ang mga akusasyon niya kanina sa binata. Wala ka naman kasing pakialam. Bakit nga ba? Si Dustin ka. Kung ayaw nila sa'yo o nainis sila sa'yo, o nabastusan sila sa'yo, problema nila yun, di ba? Shh! Hinagod nito ang kanyang likod para aluhin. Hindi niya akalaing mapanghusga din pala siya. Dustin, sorry.
I didn't say this to upset you or to make you feel guilty. I just want you to know that I know what you feel. Because I've been there too. I know what it feels like to have people whispering and laughing behind your back. I know what it's like to feel inadequate, awkward, and out of place. Alam ko kung anong pakiramdam na kumakalam ang tiyan. Alam ko ang pakiramdam ng matulog sa basang bahay dahil tumutulo sa bubong ang ulan. Alam ko ang pakiramdam na umuwi na walang ilaw, walang tubig at walang pagkain sa bahay. Dahil pinagdaanan ko rin yun. Nagpakawala ito ng hangin at tumiimbagang nang tila ba may bubog sa bawat hiningang pinapakawalan. Ganon din ang pakiramdam ni Jen. Tila may dumidikdik na basag na salamin sa kanyang sikmura sa bawat paghinga. Pumulupot ang mainit at malaking kamay ng binata sa kanyang batok at wala siyang magawa maliban sa tumitig dito. Naalala ko pa rin lahat yun. Don't think I'm untouchable because I'm not. Mas malala ako sa'yo. Hindi ka nagnakaw kahit kailan. 22 years na mula nang inampon ako ng mga syoong. Pero naaalala ko pa rin kung ano ako noon. Hindi ko pwedeng makalimutan yun. So trust me. Trust me to understand. Trust me to know what it feels like because I do. Your fears, your insecurities. Trust me to take care of them. Just let me in, Jen. Let me help make things better. Umiiyak siyang sumubsob sa dibdib nito. Sorry. Sorry. Stop that. Humigpit ang yakap ni Dustin. So from now on, eat more, okay? Sa kabila ng luha ay nagawa niyang tumawa. Sumisinghot niyang itinaas ang mukha rito. Nakataas ang sulok ng mga labi nito at lalong nanikip ang kanyang dibdib. He had always been beautiful in her eyes, perfect like a god. But now, he was human. He was a man. He was real. Umiiyak na pinahid ni Jen ang luha. Talagang pinoproblema mo yun, no? It really bothers me, so stop doing that, okay? Okay. Thank you. And the credit cards, use them when you need them, okay? Okay. We're opening a bank account for you. Don't protest. Okay. Whenever you need or want something, when you feel upset, or when you feel bad, or when you have a problem, you tell me, okay? Hindi ako bata, Dustin. Naramdaman niyang ngumiti ito sa kanyang noo.
I just thought I'd try. Sumilay din ang isang ngiti sa kanyang mga labi. Kumikirot pa rin ang kanyang dibdib pero pinili niyang huwag muna yung pansinin. Pumikit siya at dinikit ang pisngi sa matigas nitong dibdib. Rinig doon ng dalaga ang pagpintig ng puso nito. Inilapat niya ang isang kamay sa kanyang dibdib upang maramdaman doon ang pagpintig ng kanya. Nakakakalma yon. Dustin? Hmm? Nilulun niya ang takot sa kanyang lalamunan. Tingin mo, matatanggap ba ako ng pamilya ni Papa? Sandaling huminto ang pagsuklay nito sa kanyang buhok. Kumuyom ang kanyang puso at sandali siyang tumigil sa paghugot ng hangin. About that, you're not staying at your father's house. You're staying with us when we get to Palawan. Suntok yon sa kanyang tiyan. Napamulat si Jen at napatitig dito. Ano? Mailap ang mga mata ni Dustin at naramdam niya ang pagtigas ng mga kalamnan nito sa tiyan at mga braso. You're staying with my family. That's what your father wants. Napatitig siya rito, pabigat ng pabigat ulit ang dibdib. Kasama ba ni Papa yung pamilya niya sa States? Naroon ang sakit sa mga mata nito nang sagutin siya at alam na niya ang isasagot nito bago pa niya marinig ang mga salita. Hindi, nasa Palawan sila. Kumurap siya at mabilis iniwas ang mga mata dito. Hindi, nasa Palawan sila. Narinig niya ang mga bagay na hindi nito sinabi. Nasa Palawan ang pamilya ng tatay niya pero hindi siya pwedeng tumira kasama ng mga ito. Hindi siya tanggap ng mga ito. Bakit nagulat pa siya ron? Sinuklay muli ng mga daliri ni Dustin ang kanyang buhok at humigpit ang yakap sa kanyang mga balikat. Don't think too much about it. Your father just wants you to be comfortable. Maliit siyang ngumiti para patigilin ang binata. Kasing liwanag ng araw ang pag-aalala nito sa kanya. Tila masyado itong magaspang at madilim para maging isang anghel. Pero sa huli, ganun pa rin ito. She was beautiful, kind and sweet. Susubukan nitong magsinungaling para hindi siya masaktan, pero hindi na nito kailangang gawin yun. Muling inilapat ni Jen ang pisngi sa dibdib ng lalaki. Salamat, Dustin. Muli nitong hinagod ang kanyang buhok at hinayaan niya ang sariling namnamin ang masuyo nitong haplos. We'll take care of you. We won't let anything happen to you. Tumango siya, alam niyang nagsasabi ito ng totoo. Alam ko. At salamat talaga.